Good day mga kanegosyo. Ang topic natin ngayon tungkol sa negosyong bilyaran. Sa pangatlo kong negosyo na nalugi mga kanegosyo. Ito yung mga natutunan ko. Ito kung nagsisimula ka pala magnegosyo, tapusin mo tong video ko, sigurado marami kang matututunan. Ito yung mga hindi ko alam nung nagsisimula pala ako magnegosyo. Ako nga pala si JEPOY, isang negosyante, isa rin akong DJ. Kailangan nyo ng DJ sa club, sa bar, sa event. Message lang kayo dito sa page ko or comment lang kayo. Bilang negosyante, meron akong 10 taon na karanasan na pagkalugi sa pagninegosyo. Tunay na negosyo lang, hindi networking, tulad ng sari-sari store, barbecuean, bilyaran, rental. Ano natutunan ko sa pagninegosyo kong bilyaran, mga kanegosyo? Kwento ko lang. After ko malugian ng una at pangalawa kong negosyo na sari-sari store, barbecuean, nasa Quezon City pa ako nakatira noon. Malapit sa school kung saan ako graduate ng college. Graduate po ako ng Marketing Management sa TIP Cubao, Quezon City, Technological Institute of the Philippines. Doon lang malapit yung sari-sari store ko noon, tas naging barbecuean. Sa una at pangalawa ko negosyo na lugi, hindi pa ako pamilyar sa Focus in One, hindi ko pa alam yan. Market ng mayaman, hindi ko pa alam yan. Hindi ko pa rin alam yung mga scale up, scale up na yan sa level 2, mga expansion na franchising, distribution, manpower, software, licensing, hindi ko pa alam yan mga yan. Pero sa after ko malugi ng, pagkatapos ko malugi ng pangalawa ko negosyong barbecuean, medyo natututo na ako, aware na ako sa Focus in One, alam ko na yung market ng mayaman. So nag-decide ako, taga Cavite kasi ako mga kanegosyo, na bumalik ako, from Quezon City, bumalik ako ng Cavite. At sa Cavite naman ako magninegosyo. Ang hinanap kong pwesto mga kanegosyo, dahil galing ako sa community ng mga college student, tinayo ko yung bilyaran ko malapit sa school ng De La Salle Dasma. So dahil aware na nga ako sa community ng mayaman, hinanap ko yung pinakamayaman na school, yung De La Salle. Tinayo ko yung bilyaran ko dyan. Sa magtatanong dyan, unahan ko na kayo, may permit po yan. Alam ko may batas tayo na within 100 meter radius, bawal magtayo ng bilyaran. Nasa batas po yan at yung bilyaran ko lagpas na po ng 100 meter radius within sa school. Yes, ang customer ko mga college student, pero hindi po sila minor de edad. Sa college po, iba-iba po ang schedule ng subject dyan. May 3 hours vacant po yan. Walang cutting sa college mga kanegosyo. Sa high school at elementary lang yung cutting na yan. Dahil iba-iba na ang schedule pagdating ng college.
At meron din akong rules sa bilyaran ko na bawal ang minor de edad, bawal magsugal. So anyway, kompleto ng permit po yan. Baka may mag-comment dyan na masama yan, etc. So anyway, ang negosyo kong bilyaran is rental business mga kanegosyo. Nakapokus na ako sa isa. Nasa market ako na may pera. Kahit mag-mark up ako ng malaki, may maglalaro pa rin. Aircon yan mga kanegosyo. Ako ang kauna-unahang nagkaroon ng aircon na bilyaran malapit sa De La Salle Dasma mga kanegosyo. Ang ginagawa ko dyan, hindi lang yung bilyaran yung pinaparenta ko. Yung buong space yan. May CR yan sa loob. Kumbaga para ano yan eh, close po yan. Na halimbawa may isang section na gusto nila sila lang yung nandun tao. May mga ganun eh. O kaya may birthday celebration sila na gusto nila sila lang yung nandun. Ang ginagawa ko, pinapaupahan ko lahat yung pwesto na yan mga kanegosyo. Pwede silang mag-chill dyan, pwede silang uminom dyan, may sariling CR yan, at hindi na makakapasok yung ibang customer dyan. Okay sana yung negosyo kong yon mga kanegosyo, kaso kaya nalugi nung naitayo ko siya ng 2022 mga kanegosyo. Although may face-to-face class na, kaso sobrang tumal, sobrang konti ng face-to-face classes. Bakit? Ang face-to-face classes lang mga kanegosyo ng college is puro mga laboratory na subject. Tapos puro medical pa yung course. Yung ibang kurso puro asynchronous, puro online. Yes, tumagal din yan ng taon yung negosyo kong bilyaran. Kaso, kailangan ko ng customer. Eh, ang tagal na walang ano eh. Ang tagal ng full face-to-face. Kaya nag-decide ako na i-close na lang yung negosyo kong bilyaran. Okay sana yan kung full pack na sana tulad ngayon, 2025 to 2026. Eh, yun. Yun yung dahilan. Okay sana yan. Kaya kumikita yung rental business mga kanegosyo. Ganito yan. Ang negosyong bilyaran, halimbawa, kukumpara ko siya sa karinderya, walang, as in, walang naglaro ngayong maghapon. As in, zero. So, zero lang ako maghapon. Walang customer. Zero lang ako maghapon. Kumpara sa karinderya na walang bumili, zero lang din. Kaso, mas problemado yung may-ari ng karinderya. Kasi nagluto siya, yung mga ulam itatapon, kasi di mo naman pwede ibenta kinabukasan yung ulam na hindi naubos eh. Malalaman at malalaman ng customer mo yan.
Itatapon na yung ulam, automatic lugi na yon. So mas masakit sa ulo nung may-ari ng karinderya kapag hindi nauubos yung ulam. Ay, ang dami mo pantinda, wala ka pang focus in one. So mas mahirap yung, kahit pareho kaming zero ngayong araw, mas mahirap naman yung problema nung may-ari ng karinderya. Kasi nagpuyat ka na, wala ka rin benta maghapon, itatapon mo pa yung or ipapamigay mo. So automatic, ang laki ng lugi mo bukod sa zero ka, nag-negative ka pa. Sa negosyong bilyaran, once na may maglaro dyan, automatic profit na yan. Halimbawa, ang singil ko kasi dyan, mga 160 per hour, kasi aircon yan eh. Tapos private pa. So automatic profit ko na agad yung 160. Isang customer lang yon. At sa isang oras lang yon. Isang customer lang, may 160 na ako maghapon. Wala naman ako nilabas na tulad ng karinderya na puhunan para mamili ng mga putahe. Kasi kikita lang naman yung karinderya kapag naubos na yung isang tray. Eh yan, once na may isa akong customer, automatic yung 160 profit na yon. Hindi naman ako mamimili ng mga putahe. Ganun po kumikita ang negosyong bilyaran. It's rental business, mga kanegosyo. Pinapaupahan mo yung bilyaran. Pinaparentahan mo per hour. Kaya kung nagsisimula ka pala magnegosyo, focus in one, scale up yung negosyo mo sa level 2 business model, hanapin ang community ng mayaman, panghuli, kailangan na natin gumawa ng original content. At kung umabot ka sa dulo na video na to, subscribe ka naman sa akin, heart mo na rin ako. Type mo sa baba, gusto ko malaman yung tumatapos ng video ko, bilyaran. Sa mga negosyanteng nakakaranas ng pagsubok or struggle sa pagninegosyo, mga kanegosyo, huwag natin kalimutan mag-pray kahit anong religion natin. Yun lang talaga. Ingat tayong lahat. Peace.